sa kahanginan mga sukit paminaw. Atong gilusad na sad mga higala ang atong uh, pag uh, panuktok sa kasing-kasing sa -kasing, mga listeners. inaagi sa GCash number ni Inday Aida Tampos sa 0991-207-9880. No, akong balikon 0991-207-9880. Uh, muna yan GCash number may galaw ang Uh, Go time, the uh, same ra ang number, no? Sa go time, Uh, mga kahigalaan. Kaya inday ay natampos na itong gamit nga Gcash o uh, go time mga sukit tigpaminaw paminaw. Gumikan ini maong uh, incident. Straight to the point! Kita mismo ni Suroy Tarito may sa field o nakakita tas aktual ng sitwasyon. Dili gudalim. So daghan mga higala na problema na meet na to ang mga tao nga doon mga nakalas kinabuhi. Kanto mga nakalasan kinabuhi, sige lang. Padayon lang. Uh, magbaligon lang. O kini nga panahon, ah, uh, na ay mga tao nga daghan sa Japan nga nagig uban ninyo nining mga panahonan. Katong mga tao nga di sa si ginoo, pag-ihap nato sa pamilya human sa bagyo, kumplito, ay no, nga nanawag ta sa tag sag nato ka mga pamilya, nag-check ta sa tong tag ka mga pamilya nga nalayo nato, pag-check nato, kumplito ang atong pamilya, consider it as a miracle, og doon natin mga grasya tabang ta sa uban nga nawadaan ni taon sa ilang pamilya o mga kabtangan na ag mga panimalay o nabiktima taon mahigala sa usa uh, Osaka Katalagman nga kining bagyong tin. Ang problema ron ni Anapoy lain mahigalang super typhoon. Sos, ginoo ko. Atong iyan po mga kagalaan nga kung mahilis ang unta ni super typhoon, ang sintro ini may ang dito sa Ah, uh, da pit sa Luzon area. Apan atong iampo mga higala nga unta, ilikay ta, ilikay ang Pilipinas mahigala ining maong nga bagyo.